Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Binutasan ng ilang senador ang ilang paliwanag ni Bamban Mayor Alice Guo sa kanyang pagkakakilanlan, kabilang ang sagot niya sa nationality ng ama na iba sa kanyang birth certificate.
Nausisa rin ang pahayag niyang solo siyang anak ng ina na nag-abandona sa kanya pagkapanganak kahit lumalabas na may mga nakababata siyang kapatid.
Tanong ng mga senador, posible kayang hindi totoong tao ang sinasabing mga magulang ni Guo? Nakatutok si Mav Gonzales.
Opo, sa farm nga po ako lumaki po, Madam Senador. Hindi po naging normal po, hindi po naging normal po yung buhay ko po.
Hindi naman, I'm not asking nga normal or uh, it's, uh, Madam Chair, I know that time.
Halos maiyak na si Bamban Tarlac Mayor Alice Leal Guo nang dikdikin ukol sa pagkatao niya sa pagdinig ng Senate Committee on Women and Children kanina. Iniuugnay si Guo sa niraid na Pogo Complex sa bayan niya noong Marso at may tanong rin kung Chinese pala ba siya at kung espiya ng China. Kwinestyon ng mga senador ang birth certificate ni Guo para alamin kung ano talaga ang nationality ng kanyang amang si Angelito Guo.
Ang tatay niyo po ba ay Chinese, Filipino, o Filipino-Chinese? Final answer please ha, dahil itong lahat na tatlong sagot ay nasabi niyo na.
Ang tatay ko po ay Chinese at hindi po ako yung nag-prepare po ng birth certificate ko po.
Your birth certificate is riddled with holes. Pati po yung citizenship niyo ay riddled with holes. Kung hindi kayo ang sinungaling, ibig sabihin yung tatay niyo ang nagsinungaling.
Ginisa rin ang mayora sa kwento niya tungkol sa kanyang mga magulang. Sabi kasi ni Guo, ang nanay niyang si Amelia Leal, kasambahay raw nila at iniwan siya pagkapanganak. Sa pagkakaalam din daw niya, solong anak siya. Pero may ipinakita sa pagdinig na birth certificates ng dalawang kaapelido niya at pareho ang mga magulang na nakadeklara.
Natanong ko rin po sa tatay ko po, after po nung last Senate hearing po, tinanong ko po sa kanya kung kapatid ko po ba yung dalawa, and he said yes po.
Kinonfirm nila na mga kapatid niyo sila.
Kinonfirm po sa akin ng tatay ko po.
Pero base sa record ng Philippine Statistics Authority o P S A, tatlo ang kapatid ng alkalde. At sa pag-uungkat ni Hontiveros, lumabas na hindi totoo ngayon lang niya nalaman na may mga kapatid siya dahil may mga negosyo sila at madalas pang mag-travel.
Bakit po kailangan magsinungaling sa bagay na napakadali namang pong i-check?
Your Honor, um, nakaraan po na Senate hearing, kaya po lahat na lang po naging sagot ko po is I don't know, hindi ko po alam. Dahil ayaw ko po madamay pa po ang ibang tao. Pribadong tao po yung mga ibang tao po na babanggit.
At paano rin daw na iniwan siya ng nanay niya pagkapanganak kung may mga nakababatang kapatid siya.
Paano po yung iniwan ka ng nanay mo nung pinanganak ka ng nineteen eighty-six, pero siya pa din ang nanay ng kapatid mong si na pinanganak naman nung nineteen eighty-eight?
Your Honor, hindi po ako, hindi ko po nakita yung birth certificate po nila at hindi rin po ako yung nag-prepare po.
Sa birth certificate ni Guo, nakasaad na kasal ang mga magulang niya.
Paano maging kasambahay yung tata, yung nanay mo kung sila ay kasal ni papa mo? Maliban na lang kung si papa mo ay nagsisinungaling dito sa birth certificate. And what is the reason why would he lie?
Hindi po namin pinag-uusapan po sa bahay. Medyo sensitive po yung topic po.
Wala pong record ng kasal sina Angelito Guo at Amelia Leal. Okay? So yan ang sinasabi po ng P S A certification natin. At ito ang higit pang malala, walang birth record at all sina Angelito Guo at Amelia Leal. So, maitatanong talaga, hindi po kaya Angelito Guo and Amelia Leal Guo don't even exist?
Labing siyam na taong gulang na si Guo nang i-file ang late registration ng birth certificate niya.
Mataas po ang posibilidad na hindi totoo yung salaysay niya hap nung nagrehistro po ng ah, birth certificate.
Nagsi-
Sa ngayon, ah, maaari, maaari din po at mataas din po ang posibilidad na um, hindi hindi um, existing yung ano yung mga taong ito.
Meron talagang pang-aabuso yung delayed registration.
Yes.
So kung ang birth certificate galing sa sinungaling, makakakuha sila ng passport at makaka, uh, pwede nilang sabihin na Filipino sila.
Tama po, Senator. So, um, well, dito po sa ating guidelines, per, talagang uh, yung registrant is personal na ini-interview para i-provide yung mga details.
Oh, pero walang validation.
Oo.
So kung anong sabihin niya, tatanggapin lang eh.
Ang ugat nitong lahat ay P S A. Tama? Kung may sindikato sa mga ahensya ng gobyerno, at siguradong meron mga sindikatong nakapasok sa mga ahensya ng gobyerno, kaya ang non-Filipinos, ang mga dayuhan, ang mga alien, ay nakakakuha ng birth certificate na sila'y Pilipino.
Pinaiimbitahan sa susunod na pagdinig ang ama ni Guo. Sa isang punto sa pagdinig, inamin ni Guo na hindi niya gamay magkapampangan kahit sinasabi niyang sa Tarlac siya lumaki. Dati na niyang sinabing marunong siyang mag-Mandarin. Kanina naman, pinagsalita siya ng Fukien, isa ring dialect sa China.
Guai lao pe, um, tui tai liok lai.
Ang sabi ni Guo, Pilipino raw siya at hindi Chinese.
Continue.
Nauna nang itinanggi ni Guo na isa siyang espiya ng China.
Um, gua msi
Naungkat din sa pagdinig ang mga kasosyo niya sa kumpanyang Baofu noon. Sabi ni Guo, sa pagdinig ng Senado at Facebook posts lang ni Hontiveros niya nalaman na pugante pala ang ilan sa mga ito. Nagbibigay rin daw ng pera sa kanya ang tatay niya, kaya nakabili siya ng dump truck at helicopter at nakapagnegosyo.
Magkano binibigay sa'yo?
akin ng pera. Um, minsan po, five hundred thousand, minsan isang milyon, minsan dalawang milyon.
Tinanong din si Guo tungkol sa umano'y karelasyon niyang may kaugnayan sa Pogo sa Bamban, bagay na itinanggi ng mayora.
Wala kang relasyon, ha?
Wala po akong boyfriend, wala po akong asawa.
Sige.
Panindigan mo yan, ha?
Opo.
Dahil mayroon akong testigo na magwa- makakapagpatunay na yung iyong karelasyon ay nagmamanage at uh, uh, nagmamanage ng uh, negosyo ng Pogo ron sa lugar mo.
Opo.
Para sa G M A Integrated News, Mav Gonzales, nakatutok, twenty-four Oras.